Ayan, habang kami naliligo dito mga lalabs, mayroon kami nakitang nalulunod na butete.
Tayo sa kabila.
Nakalimutan huminga.
Nakalimutan atang huminga o wala siyang ano, oxygen.
<laughs> Wala nang malay, oh. Oh.
Ayan, gumagalaw pa naman siya.
Balikan mo, ma.
An anlan sa ate.
Wait lang. Malangsa.
Ala, yung relo ko dyan eh, baka mahulog.
Lumulutang-lutang kasi yung butete.
Ayan, oh.
Nakasiksik dyan sa mga galon na yan, oh. Akala namin patay na.
Ah, baka hindi siya nakalangoy dyan, te. Kaya nakasiksik dyan.
Nung kinuha namin, ayan siya, oh. Hmm. Oh, hindi siya lumalangoy, oh. Oh.
Nakalutang lang siya, no? Gusto niya lumangoy, baka, baka ano, nakainom talaga siya ng tubig na marami kasi tingnan niyo, oh. Lubong.
Tawid na kayo sa kabila, oh. Maganda, oh. Mali, maklin na clean ang tubig.
Ano oras na, te?
Hindi, hindi kita oras pag nagbibideo.
Ah.
Wala, wala.
Umalis na ang isang bangka.
Malunod na siya, ma. Mapatay na, ma.
Bangka.
Mamamatay siguro iyan.
Naligo kami dyan doon banda sa gitnang yun. May mga dumating na bangka. Eh, bawal pala dyan maligo.
Mamamatay yan, Anali, kasi nakainom ng tubig.
Hindi, ganyan talaga yan, te.
Bawal. Pinaalis kami. Kasi yan parang pantalan yan eh. Yan oh.
Doon tayo sa kabila.
Mga plastic lang yan nakalutang.
Bro, diamond.
Saan niya papunta, Timer?
Mga plastic yan.
Timerly, saan niya papunta?
Ha?
Hmm.
Doon sa banana boat.
Saan yun? Doon sa may maraming bangka?
Oo. Ang layo naman kasi lakarin natin, oh.
Tapos doon, doon sa kabilang yon, ihahatid. Kapag gusto mo mag-banana boat, alas otso ang simula, ihahatid ka ng mga barko na yan. Ayan ba yan? Ang, ang tawag yan? Hanggang anim pala pwede dyan sumakay. four hundred fifty.
Dito tayo tawid.
Ang isa, hindi pwedeng marami.
Banana maganda dagat, oh. Clean.
Ihatid nila four hundred fifty papunta doon.
Dito tayo.
Ang isa, te?
Pagdating doon, mag-banana boat ka doon. Hindi ko alam kung anong oras susunduin na naman doon. Ganon din. Kung magkano yung binayad mo, yun na yun pati pagsundo, four hundred fifty. Doon banda sa kabilang yun, oh. Yun, nagtanong-tanong kami kanina.
Exercise ako dun sa taas, eh.
Ang sarap diyan, ano, sarap diyan sumakay.
Yung payatot.
Tapos eh,
What are you doing? Luce.
magbibideo para naman may
Luce sa taas.
Ayan na, te. Ayan na, oh.
mauli.
Inaanod siya, oh.
May ma-upload na naman tayo. Ayan, mga kasama ko yan, yung bata na yan.
Anong oras may ano yan, te? Malunod ako.
Yan. Yan. Mag-ina yan sila.
Ayun, pinsan ko doon sa kabila pumwesto kasi sabi bawal nga daw dito.
Tara na tayo sa kabila tayo.
Pag umaga dito, kaunti pa ang tao. Pagdating ng hapon, grabe. As in.
Tara si Bakla.
Pagdating ng hapon, kanta, nagtumbling ng hamag.
Te, uwi mo na ako, te.
Sige.
Singin ko si Dio.
Salamat sa panonood nyo ng aking video. Thank you very much sa walang sawang pag-support at panonood ng aking video. Ayan, thank you. Good morning. April three na ngayon. Two days na lang, uwi na kami. Bukas April four and then five ng gabi. Flight na pabalik sa Manila. Thank you.